Yan, good morning mga kaibigan, mga kabi. Syempre, welcome back sa ating channel na eagoldfish. Ano nga ba ginagawa namin sa mga fish food, sa mga accessories na luma na di na mabenta? Syempre, ang ginagawa namin ay ganito. Kaya mga kabi, samahan niyo po kami nang malaman. Ito mga kabi, yung ano natin, ang ating estante. Nakapag-ayos-ayos na ako dyan, nakahanap na ako ng ibang mga lumang gamit na hindi na nabebenta dahil sa ating tindahan. Pag luma na, hindi na natin ina-out. Katulad nito, ito, kabubukas ko lang. Oh. Presyo sa na Amazon na yan, glass thermometer. Kabubukas ko lang nito bago tayo mag-vlog. Naisipan ko si vlog. Ito yan. May mga gamit talaga hindi nabebenta na pagka luma na talaga. Tulad mga fish food. Yan. Mga po nga tagal na yan. Diyan lang yan kasi ano. Pero hindi ko na binebenta. Nagbebenta na lang tayo ng mga bago. Parang tawag dito. Para may makita lang yung tao, ganyan. Tapos hindi natin ina-out yan. Meron tayong bago sa loob. Yun ang mga binibigay natin. Dahil masisira tayo sa mga kapwa natin fish keepers na bumibili rito. Tapos katulad dito mga ayan, sa mga ito medyo matagal na sa atin mga kaibigan. Mga gantong filtration yan. Mga filters. Corner filters na ganito. Dahil di na nabebenta sa atin na at kulang naman tayo sa mga filters. Yan. Hindi ko lang magbayad na na hindi ko ma-out to. At kahit yung ibang may mga gamit talaga hindi nabebenta basta. Dahil ewan ko kung mahal na nakuha natin tapos napatungan pa ng konti. Lalong mas nagmahal. Yung mga ganitong filters yan eh. Sa corner filters, magagamitin na lang natin sa mga flower horn natin. Tsaka isa pa to, ito. Yung isa na matagal. Ay, hindi na mabenta. Ako na lang gagamit. Wala lang mga kaibigan, mga kabi, naano ko lang sa inyo. Kung may mga gantong tindahan kayo, o kung balak nyong magtayo ng pet shop o aquatic shop, piliin nyo lang yung mga ano, mga dapat nyo ibenta kung bago lang kayo. Yung alam nyo mas mabenta, yun ang mas kuha ninyo kaysa sa kumuha kayo na kumuha na kung ano-ano katulad namin.
Yung iba naman nabenta kaya lang, hindi naman tayo nalugi. Pero dito sa mga ganito katulad nito, ayan, diyan ka malulugi. Pero okay lang, hindi naman ganun kamahal yung mga presyo. At nabili natin. Gagamitin naman din natin yan. Ayan. Pakita ko na lang sa inyo mga kahabi yung mga binebenta natin dito sa ating munting isdaan, sa estante natin. Ayan, mga resins, SpongeBob. So fish food na to, sabi ko nga sa inyo, para may makita lang yung customer. Meron tayo tinitindang fish food na Wachupong. Ayan, pero di natin binebenta. Tayo na lang gumagamit niyan pag luma na. Pero pag talagang hindi na magagamit talaga, tapon na. Ganun mga fish food eh. Kaya lang ibang fish food, wala expiration date. Yun ang problema. Pero pag naamoy niya naman na at nakita niyo hindi na talaga pwede, tapon niyo na kaysa mamatay pa yung mga isda niyo. Yan. Tapos meron din tayong mga pang-ibon dahil nagbenta tayo ng mga ibon nun. Until now naman nagtitinda pa tayo ng mga ibon. Mga accessories yan. Mga painuminan, pakainan, mga cattle bone, tapos yung mga mineral block. Yan. Mag-aayos tayo kaya medyo magulo pa. Dahil gumawa tayo ng konting paninda ulit. Nag-restock tayo ng kaunti. Tapos lagay na natin itong thermometer na to. Lagay natin dito sa ating flower horn, si Kinopio. Dahil sobrang nakikita si Kinopio may sakit yan. Dito nalagay ko muna siya sa 15 gallons. Kaya sana makarecover siya. Yung drop ko sobra. Oh. Hindi ko alam. Nilagay ko na sa malaking tank. Tapos sa maliit. May katabi. Hindi ko alam kung ano ba gusto niya talaga. Kaya lalagyan ko siya ng thermometer. Yung kinagat niya pa. Yung bugoy. Para nakikita natin yung ano ng tubig. Bale, ito yung heater niya yan mga kaibigan. Ito yung mga mineral blocks natin. Bibigay natin ito sa mga ibon doon sa likod natin. Tapos ito yung mga corner filters. Sa mga bago na hindi pa nakasubok gamitin ito, mga corner filters. Maganda rin naman to kasi meron sila mga, ayan, mga filter wool sa loob. Lalo na isa paborito ko dati to. Yan, may filter wool dito, sumasala ng dumi ng tank natin, ng aquarium. Tapos ito yung ayan, air stone, yan. Ganun din yan ito. Magkaiba lang ng kulay, blue tsaka puti ito. Para may filter wool at may air stone sa loob. Kaya ngayon, subukan natin dun sa 15 gallons natin. Lagay natin doon. Dahil may air stone lang yon, subukan natin mga kaibigan. Ayun ang isa.
Dahil kulang tayo ng mga filter, ito na lang gagamitin natin. Medyo mahirap nga lang mag-video kapag isang kamay ang ginamit. Ganda rin naman to. Ayan. Tapos dito, kung may ganito, dito yung lalagyan natin air hose. Pinaka-hose para pagkabula. Yan yan mga kaibigan. Filter wool. Pwede naman to lagyan din ng mga bato sa loob, mga labarak. Kahit anong trip nyo, kung anong available sa inyo, pwede yan. Yan yung itsura niya mga kaibigan. Tapos meron dito sa likod yan na para dumikit sa glass o sa tank natin, natanggal, kabit natin. Ayan siya lang. Hirap kasi mag-video pag nag-iisa ka lang. Ayan. Para dumikit. Subukan natin dito sa 15 gallons. Ito yung 20 gallons. Ito natin na ayos dito natin lalagay yan, sa taas. Yung dahil corner filters, labag muna natin siya. Yung 15 gallons na to, ano to, yung bago pa lang po to, kaya naayos pa natin. Sa 15 gallons na to, tawag din sinacycle natin yung tank tubig para mas okay gamitin. Corner filters yan, dikit natin. Tapos tanggalin natin itong air stone. Tapos ito na yung air hose niya, lagay mo rito dito. Lalagay natin dito. Ay. Tapos lakasan natin tong lakasan natin para makita yan mga kaibigan. No? Yan, ganyan yung itsura niyan. Yan. Set natin tong tank natin na to. Yan.
Ito mga kabi. Siyempre ayos. Yan mga kabi, itong dalawa naman natirang corner filters, hanapan natin to ng paglalagyan pa natin para magamit din natin. At di naman masayang. Maganda rin naman gamitin talaga to. Yan mga kabi, nakita niyo po kung ano yung ginagawa ko. Pag may luma na tayong accessories, tayo na mismo ang gumagamit. Pero pag mga fish food naman at luma na, talaga hindi ko na ina-out. Kasi masisira tayo sa kapwa natin fish keeper, sa mga kahabi natin. Ginagawa ko, kung pwede pa, papakain ko pa. Pero pag hindi na talaga, makikita mo naman sa itsura yung fish food eh. Sa amoy, tinatapon na natin para wala nang makakain na isda. Pagmulan pa ito ng sakit, mamatay yung mga isda natin. Ayun lang mga kaibigan, sana may natutunan kayo kahit paano sa ating vlog ngayong araw. At sa mga nanood, maraming salamat po. Sa mga bago sa ating channel, pwede bang makikisuyo po kami. Mag-subscribe na po kayo sa ating YouTube channel na eagoldfish para sa susunod na mga videos natin, updated po kayo. At yun na, tatapusin natin to mga kahabi. Hanggang sa susunod po, mag-iingat kayo. Maraming salamat. Bye-bye!